Paano magkaroon ng maraming followers? Yan lagi ang tanong sa akin ng marami. Paano ako nakapagpadami agad ng followers nang wala pang isang buwan akong na-monetize? Guys, maraming paraan para magkaroon tayo ng maraming followers. At eto, pakinggan nyo, iisa-isahin ko sa inyo. Una, mag-post ka ng interesanteng nilalaman. Ano yon? Yung mga entertainment, yung mga alam mong mahahatak ang tao sa'yo, yung interesante sila sa'yo, yung mai-inspired sila sa'yo. Pangalawa, kailangan gumagamit ka ng mga hashtag para pag nagsusearch sila, mabilis ka nilang makikita at mahahanap. At mabilis nilang mapapansin ang iyong paksa. Kailangan lagi kang active. Kailangan lagi ka nagpo-post at pag may nagko-comment, sasagutin mo. At dapat nagko-comment ka rin o nag-iiwan ka ng bakas sa ibang bahay. Pang-apat, kailangan otentiko ka. Ibig sabihin, hindi ka nakakasira sa ibang tao. Ganun po ang mga content mo. At ang panglima ay may kaugnayan sa pangatlo. Kailangan nakikipag-engage ka sa ibang tao. Ibig sabihin, pag may mga nakikita kang post, sineshare mo siya. Bukod sa pag-iiwan ng bakas, sineshare mo siya. At pang-anim, pag nag-post ka, dapat gumagamit ka ng mga larawan o picture o mga videos para lalo ka nilang mapansin. At pang-pito, kailangan consistent ka. Yung nakikitang talagang pinagtsatsagaan mo, nagsisipag ka, pinakikita mo kay Algo na talagang matino ka, maayos kang nakikipag-engagement. Ganun guys. Para ikaw ay mapansin at dumami ang iyong followers. At ang pang-8 natin, dapat ginagamit mo rin yung tool analytics. Kaya nga tayo may tool analytics eh, para makita mo kung saan ka nagkukulang at kung ano ang dapat mong i-improve. Kung kulang ka ba sa engagement, sa view, o sa follower. Titingnan mo din siya, hindi lang po iyon display. Yun ay chine-check din natin, lingguhan. Etong kay 9, may kaugnayan po to kay number 4. Huwag kang makikipag-away sa social media. Kasi nakakasira po yun guys, and pangit tignan. Wag na wag magpo-post or magko-comment ng ikaw ay nakikipag-away or may hindi ka kasundo. Tanggalin nyo na po agad yan guys, at hindi po siya magandang tignan. And napaka hindi maganda. So yun lang guys. At ang panghuli nating tip o payo, ito ay pansampo, ay maging mapagpasensya o habaan niyo yung pasensya niyo. Bakit? Kasi hindi naman siya isang gabi lang dadami agad yung followers mo. Kailangan mong gugulin din ng mahabang panahon, guys. Medyo mahaba-haba siya, hindi agad-agad. Kaya yun ang aking maipapayo sa ngayon, guys. So, ayun, maghintay ka ng mahabang panahon kasi bigla ka na lang magbubus eh. Kailangan lang masipag ka, matyaga. So, si Algo na bahala sa'yo, si Meta na. And sigurado, pagising mo, oh, Malay mo naman, maboost ka. Pero sinabi nga natin, hindi siya isang gabing bigla ang dami ng followers. Kailangan masipag ka. Magsipag ka mag-post, mag-comment. So, lahat ng payo ko, gawin nyo lang yun, guys. Napakasimple lang. So, thank you sa lahat ng nakinig and sundin lang yon. Huwag kakalimutang tapusin ng video pag nanood, then i-share at mag-iwan ng bakas. Salamat. Don't forget to follow and share.